Kasi kung magpapatuka ka rin lang ng manok, doon na sa mamahalin na manok, di ba? Tapos ibebenta mo, mahal din syempre ang maano mo, ang mabebenta mo. Isang isang paitlogan lang, bawi mo na agad yung naging puhunan mo. Okay lang sana kung free range, madali hagisan mo, painumin mo. Yun lang naman yan eh. Madali lang mag-alaga ng manok. Kung mag-aalaga ka ng manok, tapos pababayaan mo lang, iiwan mo lang, hindi mo painumin ng tubig, ganyan. Huwag na. Kasi kawawa yung manok. Pag nag-alaga ka ng manok, dapat may sense of responsibility ka sa sarili mo, no? Hindi yung bibitawan mo lang, bahala ka na sa buhay mo kung dumami ka, kung hindi na. Kawawa kasi, hayop din kasi yan, no? Talagang pinapaganda ko yung breed na gustong-gusto nila, yung Brahma, no? Kaya lang may mga sirkumstansya talaga na hindi mo makokontrol. Tulad ng uh, yung binili mong manok, namatay, ganyan. Uh, nakakalungkot lang na yung materialis mo, yung magiging core ng negosyo mo, ng binubuo mong negosyo, nawala. No? Sayang. Na magbe-birthday pa naman ako nung tapos nawala yung ano, yung ano, namatay. Biyahe pa lang namatay. Sayang naman. Salamat pala ulit sa mga nag-share na ng aking mga videos. Kahit dalawa lang sila. <laughs> Dalawa lang yung nag-share ng videos ko. <laughs> Ang lahat pala ng negosyo, no? Kahit ano yan, sugal yan, no? So, hindi ko hindi ko sinasabi na magsugal na lang kayo, no? Huwag na magnegosyo, no? Hindi ko yun sinasabi. Kasi, negosyo pa rin talaga, yun yung pinakamataas na tsansa na manalo ka, na? Kasi, kahit pwede mo pag-aralan, hindi fifty fifty ang chance. Unlike sa sabong, no? fifty fifty ang chance, pagandahan lang ng lahi, no? Yun lang yung pinakalamang mo. Pero pag na natsambahan ng ano mo, ay, talo ka. So yun lang, nagkwento lang ako. So, sa mga mag-share ng videos ko, salamat. Sa hindi, salamat naman. Na. Pero maraming nag-P P M sa akin, no? Tungkol lalo na sa Brahma. Ang daming interesado. Enough na yun sa akin para magpasalamat, no? Kasi nagiging interesado ka sa mga sa lahi ng manok ko kasi nakita mo naman siguro maganda, di ba?